Huwag nyo minamaliit ang farming. Dito sa farming, yung basura o yung problema sa ibang tao, nagiging asset dito. Diba? Kita nyo yung tingin ng kambing ko dyan? Oh, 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 oh. O, bibigyan natin. <laughs> Ganyan sa farming. Problema ng iba, solusyon dito. Diba? Ibang-ibang mundo ang farming. Yung iba, nililinis pa nila. Ini-imagine mo pa na paano itatapon, di ba? Hindi mo ma-imagine sa ibang lugar saan nila tinatapon yan, saan nila nilalagay, problema nila kung kailan dadaan yung dump truck, kung kailan kinukolekta ang basura, wala silang mapagbulukan. Samantalang dito, saglit lang, di ba? After nyan, mga ilang oras lang, tunaw na yan, magiging goat manure. Pagkatapos nyan, ilalagay na yan sa halaman. Iipunin na yan. Minsan nga, binebenta pa sa mga nagga-garden din. Okay? So, ganyan ang farming. Kaya wag minamaliit ang farming dahil dito, ang pera mabilis lang. Okay? Happy farming!